Magandang umaga sa lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Sana nasa mabuti kayong kalagayan mga OFW dito sa Pilipinas. Magandang umaga rin po sa inyo. Ayan po. Dito ako sa C5, C6, C6 sa Taytay, sa Panang Laguna Lake. Bumili ng pangulam, yung kalabaw. Ayan. Ayan po. Ayan. Ito po. Ako'y pauwi na rin. Stopover lang po ako. Ayan po. Kabila po niyan ang Uno at Antipolo. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi dyan sa ibang bansa. God bless you and more power. Huwag pong kalimutan, subscribe po itong channel ko, Marlon TV Channel.